Hello guys! Hello mga bestie! Nandito po ako sa amin. Meron po akong client, si brother. Sino nga siya? Ano pangalan niya?
Efren.
Oh, Efren?
Oo.
Ayan. Siya po ay meron sciatic. Masakit na ang balakang niya. Ngayon, unang gamutan po ng... May ilang buwan na ba itong masakit? Sagutin mo ate. May ilang buwan na?
Medyo
Mga matagal, mga five months na din siyang hmm.
Five months. Oh, five months na po sciatic niya. Eh, siya ay tagilid na tabingi. Ginamitan ko po siya ng tatlong aparato. Ngayon, pang-apat po ito. Ayan. Ito po yung hammer massage. Para maging ano, first time po lang siya magte-therapy. Ayan po. One, two, three. Huh? Masakit, masarap. Mas, masakit ba? Hindi.
hindi.
Maginhawa.
Oo.
Yan. Iaayos yung mga muscle. Ito ang aking ultimatum. Mm-hmm. Parang kaliwa ang may problema, no?
Yung kaliwa po.
Oo. Ito mo, walang ano dito. Yan, dito. Tapos, tutulak natin. One, two, three, four, five. Oh, pawis-pawis si kuya. Pa, pailan na ako nag-therapy sa kanya. Oh, diretso.
Ah, pangalawa na sa doktor na.
One, two,
Pangalawang therapy, pero yung naghihilot madami na.
three, four, five. O, doon sa kabila. Bira sa kabila. Yan, sa kabila. Oh, eh, hindi, yung, yung kabila, yung kabilang harap, kasi yung kaliwa ang problema.
Hmm. Ay, ito ba?
Di ba kaliwa ito nga eh.
Opo, kaliwa 'to, ito.
Oo nga, hindi. Ay, hahawa sa kabila.
Hmm.
Hmm. Taas mo rito.
Oh.
One, diretso. Two, three, four, five. O, harap dito. Dala itong dalawang paa. Kabig rin. Yapos, yapos. Yan. Ah, meron tayong kukunin. Ito, nakaalbok.
Mm.
Mm-hmm. Para maginhawa. Kasi naka, ano na usli eh. Kaya na. Wait lang, wait lang. Sige, baba, dahan-dahan. Isa lang muna. Yan. Tapos baba ito isa. So, baluktot ito. Ipatong mo sa paa. One. One, two, three, four, five.
Oh.
Tara. Tara, sara.
Oh.
Sige, ganyan. One, two, three, four, five. Ayan. Sige.
Oh, pawis.
Ay, sana.
<laughs> May face towel ka ba?
Ewan ko, wala kang dala.
Oo, paupo tayo. One, two, three, four, five. Ah.
Ayan na, nawala yung panyo.
Dini ka. Oh, ganda ng ano.
Samantala pag hinihilot niya, hindi yan pinapawisan.
Maganda, hindi na siya tabingi. <laughs> Para papawisan na po. Ako po ngayon ng ano, yan. One, two, oh, sarap ng ginagawa mo. Mm. Yan, maganda. Maluwag. Kanina sikip yun eh. Mm. Ito. Yan. Yan, kabila. Dandahan. One, two, three. Bueno. One, two, three, four. Yun, five, six, data, seven, eight, nine, ten. O, kabig, kabig dyan. Oh, dito, oh. One, two, three. O, diretso doon sa balakang. Oh. Yun, walang tumunog. Whew. One, two, three. Smile. <laughs> Ah, nakaka-smile ka na, ano? Ay. Oh, kabig. Kabig, kabig. Oops. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Aha. Alis ka dyan, miss. Ah, dito ka muna mag-post. Doon tayo. Yo, bilis oh. Ah, ang bilis ah. Okay. Kita kami all.
Mm.
Sige. Dito pa. Hindi, yung isa muna. Ah, ito rito. Ah, doon, harap sa kanila. Dito. Yan, hawakan. One. One, two, three, four. Mm. Bira, one, two, three, four, five. Mm. Dito. Yun, dito kapit. Dahan-dahan lang ito kasi kaliwa na. Dahan-dahan lang. One, didikit na natin. One, two, three, four, five.
One, two, three, four, five. Baba. Paano ka hindi magutom din eh? <laughs> Tayo. Oh, bili. Oh, bili. Oh, dito ko bumili. Pag bilang ko, isa taas yung paa mo ha. Oh, one, two, three, four, five. May masakit. Seven, eight, nine, ten. Hawak yung kamay sa bewang. Yan, walang kapit. Ay, hiwalay tayo. Sige. O, taas. One, two, o, sige, three, four, five.
Ganun. Ganun.
O, masakit. Hindi. Dati, pag ginagano mo, masakit. O, seven, eight, nine, ten.
Masakit.
Talikod ka sa akin. Tingnan ko kung tabingi ka na. Diretso. Dire, hindi, diretso mo ang kamay mo. Diretso ulo. O, march tayo, march. One, taas mo. Two, three, oh. Kanina po kasi tabingi siya. Oh, seven, eight, nine, ten. I-close mo muna. O, upo ka muna.
Tapos na ay ano na.
Oh.